Lagi kong binabalak na one of this night ay uupo ako dito at iinom ng wine. Ito lang naman ang um, hindi kamahalan na wine na makakaya ko guys na inumin. Kasi yung ibang wine, mga hindi kamahalan din. Na-try ko na, pero sumasakit ang ulo ko. At ito pa yung sobra nung pag-trim namin sa kalamansi. Ah, hindi naubos, kaya ito, cheers! Ayan, binigyan ko rin yung anak ko. Busy siya sa kanyang ah, paggaganchilyo. Nag-aral kasi ito magganchilyo guys. At nakagawa na siya ng ano, sombrero. Ah, ayan, ganyan lang yan siya guys. Nagluluto yan. Nasa oven ngayon ang rotisserie chicken niya na inaantay ko. At yan, sisindihan ko. Habang si Charlie, ayan si Charlie. Pinatay ko muna yung ilaw at sindihan ko tong ano ko guys. Matagal ko nang laging binabalak na magsindi-sindi dito kahit ako lang mag, mag-isa. Gamitan ko siya ng papel guys at wala na akong Floyd. Last time naman, nag-work yung charcoal. Ngayon, ewan ko bakit hindi nag-work ang charcoal. Yan. Dati-dati, lagi akong nagsisiga dito. Ngayon, minsan, nag-trim ako ng aking kalamansi. At ang dami talagang dahon. So, hindi ko siya mailagay ngayon sa basurahan. Ang ginawa ko, dito ko siya sinilaban. So, mapipicture nyo guys, pag ang sis- sisigahin nyo natin ay mga ano, uh, dahon. So buo-buo siyang ano, kasi hindi patay ang dahon eh. Buo-buo siyang bumugaw ng usok at yung mga kabahayan doon sa ibabaw ko nakita na buo-buo ang usok. Siyempre akala nila may sunog. Ngayon tumawag ng pulis. At alam mo ba guys, pumunta dito dalawang pulis at sinundan ng limang bombero. Limang bombero na sasakyan, fire department. At kinatok kami dito. At pumasok dito, siguro mga six years ago ito or five years ago. At yun na nga, buti na lang hindi ako natikitan, kaya uh, dangerous na yung ginawa ko. Pero may hose ako dito ha, saka mga hindi naman dead leaves ang sinisiga ko eh. Simula noon, kung nahinto yung pagsiga-siga ko dito. At yun na nga, okay naman daw magsiga-siga, mag-barbecue. Kaya lang ang nangyari kasi noon, mga pinagtriman ko dito, naka uh, mga dahon, kaya ganoon na lang ang usok, buo-buo. Pumunta doon sa ibabaw, doon, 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 doon. Nakita nung taga roon kung sino pa yung matataas na bahay dyan. At tumawag ng fire department. So simula noon guys, hindi na talaga ako nagsisiga. At ako'y natakot na. Ngayon, bihira na lang talaga ako nagsisiga. At matagal ko na nga binalak na pag day off ko, nauupo-upo ako dito kasama si Charlie, na ngayon ay medyo pumayat na yan guys. Hindi nga lang halata. Kung i-search niyo yung Basset Hounds, ah, uh, tabain ang itsura nila. Pero ito talaga si Charlie, inaamin ko na sobraan talaga ito ng aking pagmamahal. Di ba Charlie? Tuwing uwi ko meron siyang pasalubong, kaya ganun na lang ang kanyang pag-aantay sa akin kahit, kahit hating gabi. Pero ngayon, simula nga nung nagbakasyon kami ng asawa ko sa London, uh, sa Europe, uh, hindi na ito nabigyan ng junk food, kaya pinagsabihan, matagal na rin ako pinagsabihan ng anak ko, hindi lang ako nakikinig. Pero ngayon, tiniis ko na siya kasi parang nakakaawa na rin eh. Uh, nasobraan ng taba. Kaya siguro guys, mga almost two months na na hindi ko to pinagbibigyan ng pagkain.
Kaya medyo nagbawas ng timbang yan ngayon. Very soon, ano, idodoktor yan siya, may appointment yan. At doon na namin malalaman. So katulad nga ng sinabi ko guys, search nyo ang Basset Hounds. Kasi yan ang ano, uh, sa pangalan ng aso na yan, Basset Hound yan. So minsan nga guys, umakyat ako dito, nagtrim ako ng aking kalamansi. Itong kapitbahay ko, meron yan siyang aso. Hindi ko siya nakikitang nilalakad niya ang kanyang aso. So habang nandoon ako sa ibabaw ng bubong ng aking garahe, nakita ko ngayon yung aso. Yung aso guys, ang payat-payat talaga siya sa mata ko. This is before na nandito si Charlie ha. Siguro pangalawang aso na niya yan dahil ano, parang maliit na ang pakin, pakinig ko, maliit na ang aso niya. Eh, siguro wala na yung aso niya. Sabi ko, ano bang aso na yan klase? Na ang payat-payat, para siyang napabayaan. Yun pala guys, nakakita, bihira lang ako makakita ng ganong aso eh. Matangkad siya siguro hanggang baywang ko. Dahil ano lang naman ako guys, four seven or four eight. Nag-i-shrink na nga rin dahil tumatanda na. Ah, nag-i-shrink ako. So, ano, mga four seven na lang daw ako eh, sabi nung last kong check up. At nakita ko uli minsan, minsan lang sa pagdadrive ko, naituro ko kung anong klaseng aso. Great, Great Dane? Yun yung matatangkad na aso guys na mapapayat ang itsura. So, huwag nyo namang husgahan si Charlie ko. Okay? Search nyo rin uh, kung anong klase aso ang Basset Hounds. Okay? Uh, yeah, inaamin ko medyo uh, na, na sobraan lang siya ng aking pagmamahal. Pero ganitong aso, tabain ang itsura nito. At dito na lang ako magtapos guys, okay? At iinumin ko ng aking wine. At habang uupo-upo ako rito, ayan yung Christmas light ko. Pag ginaganahan akong upo-upo dito, inoon ko talaga yan siya. At ngayon nga ito, nagsisiga ako. At ayun si Charlie. At ayun yung mga Christmas light ko. Ayun. Ano yan siya guys, all year round yan siya, pero hindi ko naman siya inoon lagi eh. Kaya Ganon ang kwento sa gabing ito, guys. Habang ako ay magmuni-muni dito sa aking yard. Okay, at uubusin ko na yung aking wine. Wine, guys. At dito na lang ako magtapos. Maraming salamat sa panonood.